Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood.
Hindi pinagsisihan ni Lola Sweet noon na pinaghiwalay niya si Carmen at Sir Gov, pero nang malaman niya pinapahanap ni Sir Gov ang anak niya, nakaramdam siya ng konsensya. Hindi man sabihin ni Lola Sweet kay Sir Gov na pinagsisihan niya na nadamay ang inosenteng anak ni Sir Gov na apo niya, sekretong tutulong naman siya sa paghahanap sa bata. Ang pagtuntun sa tagapagmana ng mga Palma ang nakikitang paraan ni Lola Sweet para makabawi sa anak niya at sa apo niya, kaya gagawin niya ang lahat para mahanap siya. Ang hindi alam ni Lola Sweet, nakaharap at nakausap na niya ang apo niya, kaya lang nabulag pa siya sa galit dahil na rin sa pag-brainwash sa kanya ni Venice na masama si Tata. Hanggang sa magkaroon na ng resulta ang pagpapahanap ni Lola Sweet sa anak ni Carmen, at laking gulat niya na si Nay Guapa pala ang kaibigan ni Carmen na nag-ampon sa apo niya. Kaya sekretong pupuntahan ni Lola Sweet si Nay Guapa para hanapin ang apo niya at dito na ipagtatapat sa kanya ni Nay Guapa na si Tata ang iniwang sanggol sa kanya ni Carmen. Walang kaalam-alam si Sir Gov na natagpuan na pala ni Lola Sweet ang anak niya at magugulantang ang lahat sa malaking pasabog ni Lola Sweet sa meeting nila sa kumpanya. Sapagkat proud na ipapakilala ni Lola Sweet si Tata sa Palma Group of Companies na si Tata ang tunay niyang apo at bagong nagmamay-ari ng kanyang kumpanya. Mapapatawad na kaya ni Sir Gov si Lola Sweet sa naging kasalanan nito sa kanya? Si Tata na kaya ang magmamanage ng Palma Group of Companies dahil booking na sa Venice? Abangan.